Ah. Uy.
No.
Parang gusto ko ngayon.
Gusto manahimik ka dyan.
Ha?
Laba akong dami-daming labahan.
Hindi na, wala naman tao eh.
Labahan ko kahapon pa yun. Hindi na matapos-tapos.
Kahapon pa yun. Gusto ko ano eh. Uy.
Ano?
Hindi na. Isa lang naman eh.
Ah.
Uy. Isa lang. Parang gusto kong ano eh. Hindi na, wala naman tao. Wala naman yung anak mo. Oh.
Alam ko. Eh,
Tayong dalawa lang nandito sa bahay oh.
o ano ngayon?
Pwedeng lahat ng sulok ba?
Manahimik ka.
Lahat ng sulok oh.
Walang gana. Manahimik ka.
Walang gana. Hindi na, lahat ng kanto. Pwede natin pwestuhan. Hindi na. Damot naman ito.
Maghulos dili ka, huy. Maghulos dili ka.
Pagkakataon na nga natin.
Kakaupo ko lang. Kita mo nagsampay ako, di ba? Papagod ako.
Hindi na, kakaupo lang eh. Yeah. Saglit lang. Hindi na.
Tigil.
Ito mo to. Pag ako nag-aaya, kahirapan. Pag ikaw ang nag-aaya, diretso. Yeah.
Eh, mahina ka.
Mahina ako. Pag ikaw nag-aaya dyan,
Ganun talaga. Kailangan pag kami nag-aaya, kami mga babae mag-aaya. Mabilisan.
mabilisan.
Ha?
Hindi na.
Sige na.
Ayaw mo.
Ayoko.
Ayaw mo talaga.
Ayoko nga.
Wala ako. Sa bagay, punong-puno pa naman ng laman tong ATM ko. Ayaw mo talaga.
Ayoko.
Punong-puno ng laman tong ATM ko. Saan kaya magandang ano ngayon?
Oh no.
Alam ko na. Tapos, ang dami ko pang pera ngayon. Binigay pa yung 13 month ko, tsaka yung bonus ko. Saan kaya maganda mang babae? Ang babae na lang ako. Ayaw naman ako pansinin. Babae na lang ako, buhusin ko yung pera ko sa ano.
Akin na, akin na, akin na.
Ano akin na?
Akin na.
Mamba!
Akyat sa taas, bilis.
At sa taas, bilis.
Akyat sa taas. Tanggalin mo yan.
Kala ko ba ayaw mo?
Ano sabi mo, mambababae ka?
Babae na lang ako. Eh. Ayaw mo kong pansinin eh.
Tara na nga, nagjo-joke lang ako.
Ano na?
Joke lang ako. <laughs>